Ito yung grizzle na binenta natin nung bata pa siya, no. After 4 days, bumalik siya from Cabuyao. So galing Las Piñas from Cabuyao, after 4 days bumalik. Tapos after chat natin yung nakabili, eh kinuha naman niya. So after 3 months, akala ko hindi na siya babalik. Akala ko napaamo na nung bumili. Ayan. Bumalik siya rito at sabi nung nakabili, eh, nadali daw ng pusa. So ibig sabihin hindi na siya interesado. Ito yung tinos natin ng ano, Gentry, tapos San Pedro nung huli. Yan po talaga yung kwento ng grizzle na yan. At yung magulang eh namatay na. So sana makaproduce siya since namamarako na ngayon. Yan po yan. At balak nga nating i-train pa siya sa ano, sa mga susunod na araw. So baka sa Manila itos din natin to kung makakapag-toss tayo sa Manila. Since maganda yung homing niya, ano, bumabalik siya talaga pagka itinos mo. So ang history niya is from Cabuyao nung bata pa siya. And then nung tinos natin sa Gentry at saka sa San Pedro last week, sana mag-produce siya ng katulad niya na bumabalik dito sa loob natin. Yun lang po muna, no, dahil hindi tayo nakapag-toss ngayon. Akala ko kasi uulan eh. So baka next week or bukas or sa susunod na mga araw, isasama natin to sa mga training once na napamember tayo dito sa malapit na club. At sana magresulta rin ng maganda. Itong grizzle na to eh mukhang maganda yung homing talaga. At sana nung namara ko siya ngayon eh magkaroon ng ano, magandang resulta at makapag-itlog na yung kanyang ano, pares. So hanggang dito lang po muna mga kaibigan. Yung grizzle na yan ang magiging pundasyon natin dito sa ating loft.